Magandang umaga ulit sa inyong lahat. Nandito ulit tayo mga boss sa Garden Villas project natin mga boss. Ah, ngayong araw pala mga boss is uh, magbubuhos pala tayo ng uh, slab natin sa third floor mga boss. Ah, nag-arkila pala ulit tayo mga boss ng uh, pinakang uh, mixer natin mga boss. Yung ginamit natin sa second floor na nagbuhos tayo. Ganun pa rin naman yung ratio ng halo natin mga boss. Ah, one, two, three, ah, isang sakong semento, two cubic foot na buhangin, three cubic foot na graba mga boss. Yun yung halo natin eh. Ah, tapos kada isang sakong semento mga boss, isa, naglalagay pala tayo mga boss ng Sahara. Ayun, para sa waterproofing natin. Para hindi mabilis yung pagtuyo nung pinakang buhos natin mga boss. Bali, nag, uh, gumamit na tayo mga boss ng uh, pinakang, uh, anong tawag dyan tay? Anong tawag dyan? Ha? <laughs> Ayan, uh, gumamit pala tayo mga boss ng uh, pinakang ganyan. Yung pulley ata kung tawagin yan mga boss. Ayan yung pinakang uh, hatakin mo siya pataas. Ah, hugos daw kung sa Tagalog. <laughs> Sabi ni Boss Rico. Ayan. Kasi medyo mataas-taas yung uh, bubuhusan natin mga boss. Ayun, nandun sa taas. Kaya gumamit tayo na ito.
Eh, Boss Ryan na may idea niyan.
<laughs>
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been All around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Uh, natapos na pala nating buhusan tong pinakang uh, third floor natin mga boss. Eh. Bali itong part na to is nabuli na rin natin to kasi itong part na to is kaninang umaga pa. Kaya medyo matigas na siya. Uh, pwede na siyang bulihin. Uh, tapos ito na lang yung uh, uh, bubulihin natin mamaya mga boss once na matuyo siya ng bahagya. Ayan. Tapos ito pala mga boss is uh, yung pinakang flooring natin dito is naka-slope na siya papunta dun sa may kalsada. Bali naka-slope siya ng uh, one inches mga boss magmula dito sa dulo na to. Is uh, binaba natin ng one inches hanggang dun sa may uh, pinakang magiging slab na natin dun sa extension pa natin doon mga boss sa may kalsada. Ito kasi mga boss is uh, uh, hindi muna itatiles, uh, bali ganito lang muna siya tapos iwa-waterproofing. Uh, doon yung pinakamagiging uh, uh, floor drain natin sa may kanto doon mga boss. Bali dalawa doon sa may uh, kanto yung magiging floor drain natin para in case na matagalan yung uh, pagtatiles dito sa may pinakang rooftop, uh, yung, uh, yung tubig natin mga boss is ma magpo-flow din papunta doon. Uh, hindi siya may istakan ng tubig. Kaya inislope natin to ng one inches hanggang dun sa may uh, pinakang dulo mga boss. Na bukas mga boss is pwede na rin tayo dito mag uh, C H B laying. Itong sa part na to, tsaka yung dun sa may uh, kanto na yon. Uh. Ayan mga boss, uh, try din pala nating dumaan sa Lancaster mga boss. Ay, update din pala tayo dun mga boss ngayon. Ayan mga boss, uh, andito na pala tayo ngayon sa Lancaster mga boss. Napalitadahan na rin pala natin dito yung sa kabilang side mga boss, yung inasintadahan natin, tapos dun sa kabila. Natapos na rin natin yun mga boss. Tapos yung pinakang uh, extension pala natin dito mga boss. Ito mga boss, uh, yung sa may ilalim, yung sa may ilalim to ng uh, pinakang uh, kitchen mga boss sa may baba. Ayan, bale ito pala mga boss is inislab na rin natin mga boss. Ayan. Uh, nabuhusan na rin pala natin to mga boss. Uh, bali mag-aasintada pa rin tayo dito mga paikot. Kaya nag-abang tayo mga boss ng pinakang dowel natin mga boss. Ayan, yung bakal natin na ten millimeter para dun sa C H B laying natin. Ayan, tapos nag-abang pala tayo dun mga boss ng pinakang floor drain. Tapos yung ito, itong isa na to para dun sa exhaust natin. Ito pala mga boss is uh, gagawin tong uh, pinakang uh, laundry. Dalawang pinagpipilian. Uh, laundry ba or uh, walk-in closet mga boss. Kaya nag-abang din tayo nung uh, pinakang floor drain para kung sakaling gawin tong uh, uh, laundry area mga boss is may uh, pinakang floor drain tayo doon mga boss. Ayun. Madali lang naman tanggalin yun kung sakaling gagawin tong uh, walk-in closet mga boss. Dito pala mga boss sa Lancaster is uh, start na pala yung holiday bukas mga boss. Ayun, uh, dito kasi mga boss is, uh, kapag holiday is wala talagang uh, gumagawa. Uh, bawal talaga dito magtrabaho kaya uh, wala tayong gawa muna dito mga boss. Start bukas. Pero yung sa Garden Villas project natin mga boss is pwede naman daw dun mag Uh, trabaho. Maggagawa pa rin tayo dun mga boss sa Garden Villas bukas mga boss. Dito lang yung uh, wala tayong gawa sa Lancaster. Medyo mahigpit sila dito mga boss. Ayan mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan muli, maraming maraming salamat. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.